Hello guys, nandito tayo ngayon sa Mexico, Pampanga, sa URC. Napakalawak pala ng kanilang area dito sa URC, sa Mexico, Pampanga. Nandito kami ngayon, bali limang truck kami. Shout out sa mga trucking dyan. Sa lahat ng trucking. Hindi ko na yan isa-isahin ang mga pangalan kasi sobrang dami nila. Ayan, marami. <clears throat> Medyo malayo mula Cabuyao hanggang Mexico, Pampanga. Biniyahe namin ng aking bayaw. Kaso parang tukod ata kami kasi marami kaming bababaan ngayon. Daming truck. Ayan o. Shout out sa mga taga URC. Nandito kami nagkaabot-abot. Ito ang aking mga kasama sa truck. <laughs> Si Boyema. <laughs> Ito naman si isa. Ang mga Boyema. Are. Pogi. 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 Ito naman yung aking unit, kulay pula. Silipin natin kung... Kasi kumain kasi yung aking mga kasama eh. Hindi ko lang alam kung bumalik na at nandito na sa truck. Parang wala pa. Nandun pa ata sa labas. Itong kulay pula ay ang aking unit ngayon. Sisilipin ko kung may tao o wala. Hello? Ah, wala pang tao. Medyo makalat ho yung aking truck, mga kaibigan. Eh, pasensya na at diyan kami nakatira. Wala pa, nasa labas pa sila. Napakadaming truck dito. Nandito tayo ngayon sa labas. Ito yung labas. Sakop pa rin pala ng Mexico to kasi nakalagay, oh. San Fernando, URC. Ayan. Yung aking bayaw nandito sa labas. Nanonood ng billiard. Hindi naman to marunong mag-billiard. Shout out kay Rinaldo Ruta. Ayan. Nandito yung aking mga kasamahan sa bayaw.
Sa loob.
Mainit sa kaya, mainit to.
Mainit doon? <laughs> Punta ko doon, mag-abag ako tricycle. Punta ko doon sa Jollibee.
Ayun.